Dapat ako yung nilalamig na.
Ang sarap ng tubig!
Bakit ba no? Sarap.
Woo!
Ito ba kayo eh?
Hello, shout out mga ka-vlog ko. Shout out dyan sa lahat ng Luzon, Visayas at Mindanao. At sa mga katres ko dyan sa ibang bansa. Ay, ayun ma. <laughs> Shout out dyan sa inyo. Ah, uh, masayang araw sa inyong lahat. Dito kami sa Mauban, Quezon ngayon. Ayan. Kaway! Yan. Punta kami sa ilog mga ka-vlog ko. Dito, dagat na yan, dagat. Ang ina, lamig ng tubig. Ayan, kasama ko yung mga katrace ko. So yung mga ka-vlog ko, ah, ito yung mga bahay nila. Ah, mga simple lang mga tao dito pero mayaman ang puso nila mga ka-vlog ko. So pasyalan natin yung bukal dito na tubig mga ka-vlog ko. Wala kasi ibang daanan dito mga ka-vlog ko, eh, kaya dito kami dumaan sa mga baybayan dito mga ka-vlog ko. Uy, ang layo na nila mga ka-vlog ko, lakas maglakad nila. Lakas pa ng hangin dito mga ka-vlog ko sa Mauban, Quezon. Ayan, tignan mo yung mga puno mga ka-vlog ko. Ayan, no? O, di ba? Adventure yung lakad namin ngayon mga ka-vlog ko. Ayan. So, masyadong maputik yung daan mga ka-vlog ko. Dahan-dahan po tayo. Para di po tayo madulas dahil madulas ang daanan. Ayan. So, ito na yung tubig dito mga ka-vlog ko. Malinis to mga ka-vlog. Ayan, o. So, yung iba, andun sila sa itaas. Dito yung liguan nila, manlalaba, yan. Dito sila. Yung mga tao dito. Yung bukal dito sa itaas pa mga ka-vlog ko. Ayan.
Patay ito yung malamig na tubig. Kaysa doon.
Ah, ang lamig. Ang lamig mga ka-vlog ko yung tubig dito.
Doon, doon, doon.
Dito ba kayo makulong? Oo.
Ayan.
Wala nang
Doon kayo umupo, oh, sa may batong yun, oh.
Oh, dyan, dyan, dyan kayo umupo.
Tapos doon kayo salok-salok ng tubig sa naagos.
Hmm.
At mag-ano.
Huwag kayo sa ano, ma, ma, ma,
Ayan.
Lalabas na.
ma, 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 yun, ma- lalabo siya, lalabo siya.
Ayan yung taga ibang bansa.
Ano, yung kalsada dyan, oh. Ito.
Yan!
Video yan! Ah, video? Sabi na ako, ako yung nilalamig na.
Ang sarap ng tubig!
Matikman mo?
Woo!
Dito ba kayo, eh? Nababa, nababa lang.
Aray!
Pero ano lang, sarap lang.
So ayan mga ka-vlog ko, ah, hanggang dito na lang muna ako. See you next vlog, mga ka-vlog ko.
See you next vlog! <laughs>
Bye-bye, babu! <laughs> Ligo muna kami.
Bye-bye!
<laughs>